Kita na namin dumadaan dito eh.
Okay lang ba?
Ano po ba ginawa?
Anong ginawa, Chip?
Nag-credit sa videoan eh.
Puta, di na uso yung videoan, di ba?
Hindi, basta hinahanap ko siya. Malaki ang atraso niya sa akin.
Sige, Chip, patingin na lang kami, Chip.
Malaki ang atraso niya sa batas. Baka kilala niyo tong tao na to.
Chip, seryoso kayo, Chip? Seryoso ba kayo dyan, Chip?
Meron ba nakapagkita sa inyo?
Chip, t*** parang ano naman yun. Sino nag-drawing yan, Chip? Ay na makakadamay pa kayo ng sibilya sa ginagawa niya eh.
Ikaw, alam ba kung nasan tong tao na to?
Di, wala akong kilala.
Maaari mo ituro sa akin.
Oh, baka nakita niya yan.
Di ko nakita to. Ang hirap hulaan, no.
Sigurado ka? Baka pinagtatakpan mo lang tong tao na to.
Chip, huwag niyo naman sasaktan yung tropa ko, Chip.
Basta nga ako dito.
Grabe naman kayo.
Kayo, baka kilala ng tropa mo. Pagtanong mo naman sa kanila. Oh.
Oh, Dre, baka kilala niya to, Dre.
Di ko, di ko kilala yan, Chief.
Chip, naman kasi Chip, naman yung drawing, Chip, oh. Hindi naman sketch yan. Steak man yan eh. Kahit sino walang kamukha sa buong mundo, kahit kanino kayo magtanong. Oh, hindi, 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 Chip.
Ah, ganun ba?